Estudyanteng naglalakad pero naging may-ari ng Megaworld, Emperador at McDonalds Philippines. Isa na namang kwento ng pag-asa at tagumpay ang ating matutunghayan sa mga oras na to at napapanood natin ang buhay ng isang mahirap na paslit na nanggaling sa isang simpleng pamilya mula Fujian, China. Lumaki kasama ang buong pamilyang naninirahan sa isang shared apartment sa Hong Kong at naglakbay papuntang Pilipinas. Nangarap na makapagpatayo ng maliit na negosyo, subalit naging isa sa pinakamayamang Pinoy ngayon sa ating bansa. Siya ay walang iba kundi si Andrew Tan, ang Filipino-Chinese billionaire na mayroong 2.6 billion US dollar in assets at siyang nagmamay-ari ng isang kilalang multi-billion piso holding company na Alliance Global Group Incorporated. Pero bago natin tunghayan ang rags to riches na kwento ng tagumpay ni Andrew Lim Tan, ay huwag po natin kalimutang mag-subscribe sa nag-iisang Ed Libre Channel, ang tambayan ng mga Pinoy na gustong yumaman at naghahanap ng inspirasyon mula sa mga negosyanteng nagtagumpay na sa kanilang mga larangan. Si Andrew Lim Tan ay isang Filipino-Chinese billionaire na mayroong business interest sa mga negosyong kagaya ng real estate, liquor at fast food businesses. Ang negosyanteng si Andrew ay pinanganak sa bayan Guangzhou, Fujian, China. Ang mahirap na paslit mula Fujian ay lumaking salat sa yaman. Sa katunayan, siya at ang kanyang buong pamilya nakitira lamang kasama ang kamag-anak sa isang shared apartment sa Hong Kong. Ang batang si Andrew ay talagang sanay sa pagiging mahirap. Sa loob ng shared tenement apartment ay merong 5 pamilya ang nakatira. Pinagtsatsagaan ng bawat pamilya ang isang banyo at isang concrete table na ginamit bilang lutuan ng 5 pamilya. Lumaki at nagbibinata naman itong si Andrew Tan sa downtown Manila at dito siya ay nag-umpisang mangarap na balang araw siya ay magkakaroon ng sariling tindahan o maliit na negosyo. Si Andrew Tan ay nag-aral at nakapagtapos ng kursong accounting mula sa sikat na University of the East. Bilang isang estudyante sa UE, ay mas ginusto ng estudyanteng si Andrew ang maglakad papuntang eskwelahan kaysa mag-commute sa mga jeep bilang bahagi ng kanyang pagtitipid. Ayon sa kwento ng isang malapit na kaibigan ni Andrew na si Engineer Conrado Asedillo na nakilala din sa larangan ng air conditioning business sa Pilipinas, siya at ang batang si Andrew ay dating empleyado ng Taipan na si Leonardo T., ang may-ari ng Union Hitachi, Ajinomoto at iba pang mga kumpanya. Naging top executive ni Mr. T itong si Andrew Tan kahit noong nag-aaral pa lamang sa college at siya ay nasa 20s pa lamang mula 1972 hanggang 1974.
Yun din ang kauna-unahang trabaho ni Andrew Tan na kung saan ay nabigyan siya ng medyo mataas na pasahod sa halagang 400 peso per month, samantalang nasa 300 peso per month lamang ang minimum wage nung time na yun. Sa isang interview sa Philstar, tinanong si Andrew Tan kung ambisyon ba talaga nito ang maging isang negosyante, ang isang immigrant na kagaya niya. Sabi pa ni Andrew, hindi niya na-foresee ang kanyang future bilang isang negosyante dahil ang kanyang namayapang ama ay isang simpleng empleyado lamang sa isang transistor radio factory at tuwing hapon ay nagtitinda ito ng mga radio sa Raon Street. Dahil sa pagsusumikap at pagharap sa mga krisis sa buhay at negosyo, si Andrew Tan ay naging matagumpay sa larangan ng negosyo. Siya lang naman ang may-ari at nagpatakbo ng Alliance Global Group Incorporated or AGI, isang multi-billion holding company sa Pilipinas na binubuo ng tatlong mga malalaking mga kumpanya, kabilang na ang condominium developer na Megaworld Corporation, world's biggest brandy producer, Emperador Distillers Incorporated, at 49% shareholdings sa nationwide Philippine franchise ng McDonalds fast food chain. Ang Megaworld Corporation ay sumikat sa proyektong mixed-use developments at pagdevelop ng mga condominium units, maging ang pinakamayaman sa Pilipinas na si Manny Villar ay hanga sa kasipagan ni Andrew Tan at tinuturing nito bilang undisputed number 1 condominium developer sa Pilipinas at tinalo pa nito ang mga old rich landed clan na mga Zobel Ayala. Ang Megaworld ni Andrew Tan ay nag-umpisa lamang sa isang residential condominium unit sa Green Hills, San Juan. Ang kumpanyang ito ay nabuo noong taong 1989 sa mga panahong merong kudeta laban kay Cory Aquino. Subalit, hindi naging hadlang sa negosyante ang anumang kaguluhan. Maliban sa kudeta noong 1989, may isa pang problema ang hinarap ng Megaworld noong taong 1997 sa kapanahonan ng worst financial crisis sa Asia. Nagkataon naman na nabili na ni Andrew Tan ang isang 17 hectare na lumang textile factory sa Libis, Quezon City. Ang plano ni Andrew sa lugar ay gawing condominium complex. Subalit dahil sa financial crisis ay natakot ang mga bangko na magpautang sa mga negosyante. Dahil sa mga ganitong sitwasyon ay naisipan ni Andrew na baguhin ang plano at sinabing gagawa siya ng kauna-unahang integrated urban township sa buong Pilipinas na tinatawag na Eastwood City.
Nakikinita ni Andrew Tan na ang lugar ay maging isang residential complex na mapapalibutan ng mga office buildings at retail establishments na kung saan ang mga tao ay maninirahan, makapagtrabaho, makapaglaro at higit sa lahat ay matuto sa buhay. Maliban sa Eastwood City, ang Megaworld din ang may-ari ng McKinley Hill at Forbes Town Center, McKinley West at Uptown Bonifacio na sikat sa BGC or Bonifacio Global City sa Taguig, Metro Manila. Dahil sa apat na integrated urban township ng Megaworld sa BGC, sila ngayon ang may hawak ng record bilang biggest landholder at developer sa Fort Bonifacio Global City. Ang Megaworld din ang may-ari ng 25 hectares Newport City Complex, the country's first 24/7 integrated tourism and entertainment hub. Si Andrew Tan at Megaworld din ang may-ari ng City Place Complex sa Binondo, Manila at ang Manhattan Garden Complex sa Araneta Center, Cubao, Quezon City. Ang Megaworld ay tinataguriang nangungunang kumpanya sa larangan ng call centers at business process outsourcing na mga negosyo sa buong Pilipinas. Ang real estate company na Megaworld na sumikat sa pagpapagawa ng mga condominiums ay merong mga subsidiaries na Empire East Land Holdings at Suntrust Properties. Maliban sa Megaworld at mga subsidiaries nito, ang Alliance Global Incorporated din ang may-ari ng world's largest selling homegrown brandy, ang Emperador Brandy. Kahit na naging katunggali ng Emperador ang mga established brand kagaya ng Ginebra San Miguel na pagmamayari ng San Miguel Group at Tanduay Rum mula sa Lucio Tan Group. Ayon kay Andrew Tan, isa sa mga sekreto ng Emperador at ang bagong Generoso Brandy ay ang pagbabago ng kanilang advertising strategies. Si Andrew Tan mismo ang nagsabing baguhin ang nakasanayang diskarte sa pagbibinta ng mga alak. Ang gustong makita ni Andrew Tan bilang brand ay makilala hindi dahil sa mga seksing babae kundi bilang inumin ng mga matagumpay na mga tao at merong matataas na moral values. Ang Emperador Brandy ay dapat merong imahe na nagpapakita ng kasipagan, pagpupursigi, ambisyon, at paggalang sa mga magulang. At higit sa lahat, professionalism. Si Andrew Tan din ang pasimuno ng ideyang dapat nakasuot lamang ng coats at suits ang mga artistang gaganap sa mga TV at iba pang commercials ng Emperador Brandy.
Ang Emperador Brandy ang siyang naging dahilan kung bakit naging matagumpay ang Alliance Global Incorporated sa larangan ng pagninegosyo. Si Andrew Tan na mismo ang nagsabi noong kasagsagan ng 1997 Asian Financial Crisis, tanging ang Emperador lamang ang bumubuhay sa iba pang mga kumpanya ng Alliance Global Brands dahil sa laki ng sales nito. Maliban sa Megaworld at Emperador, si Andrew Tan ay nakilala din sa iba pang mga negosyo kagaya ng fast food business bilang operator ng Golden Arches Development Corporation, ang nag-iisang operator ng McDonalds franchise sa buong Pilipinas. Sa pangunguna ni Andrew Tan, ang McDonalds Group ay umaasa na mapalakas pa nito ang sales laban sa nangungunang local fast food chain na Jollibee. Sa isang interview, sinabi ni Dina Inting, unang Vice President for Finance ng Alliance Global, na ang Chinese-Filipino na si George Yang na nakilala sa bansa bilang siyang nagdala ng McDonalds chain sa bansang Pilipinas, na naipasa na nito ang torch kay Andrew Tan. Unang dumating sa bansang Pilipinas ang kumpanyang McDonalds noong taong 1981 sa Sampaloc, Manila dahil sa pagsusumikap ni George T. Yang. Sa taong 2022 ay meron ng 700 branches ang McDonalds sa buong Pilipinas at merong tinatayang 65,000 na empleyado noong taong 2020. Noong taong 2005, ang McDonalds Philippines ay tinapos ang deal nito sa American Management at naging 100% Filipino-owned ang McDonalds sa Pilipinas dahil nag-team up ang Golden Arches Corporation at ang Alliance Global Incorporated. Ang mga nabanggit na mga kumpanya ay pagmamay-ari ng Alliance Global Group Incorporated at kilala din sa tawag na Alliance Global Incorporated or AGI, isa sa pinakamalaking holding company sa bansa na nangunguna sa larangan ng food and beverage industry, gambling at real estate development. Ang Alliance Global ay nabuo noong October 12, 1993 sa pangunguna ni Andrew Lim Tan. Meron itong revenue na 174.56 billion pesos at net income na 27.1 billion pesos noong taong 2019. Sa lahat ng wine producer sa Pilipinas, tanging ang Emperador lang naman ang kumpanyang nakabili ng mga sikat na worldwide brands pagkatapos nito makuha ang korona bilang World's Best-Selling Brandy by volume noong taong 2006.
Taong 2014, nabili ng Emperador Incorporated ang Scottish Whiskey Company na Whyte and Mackay mula sa India-based United Spirits Limited sa halagang 433 million francs. Noong 2015 naman ay naganap ang hindi inaasahan ng lahat dahil nabili ng Emperador ang isa sa pinakaluma at pinakasikat na brandy sa buong mundo, ang Fundador Brandy. Nabili ng Emperador ang Fundador Brandy mula sa sikat na Japanese-American brand na Beam Suntory sa halagang 13.8 billion US dollars or 275 million euros. Maliban sa Fundador Brandy, ang mga sikat na produkto kagaya ng Terre Centenario, Spain's top selling brandy, Tres Cepas ang nangungunang brandy sa Equatorial Guinea at ang kumpanyang Harvey's, UK's top brands of sherry, nabili din ng Alliance Global ang iba pang mga sikat na kumpanya sa larangan ng liquor industry. Maliban sa Megaworld, si Andrew Tan at ang pamilya nito ay siya rin ang may-ari ng mga kumpanyang Megaworld Lifestyle Malls, Suntrust Properties, Suntrust Properties Incorporated, Travelers International Hotels Group, ang developer ng Resorts World Manila. Si Andrew Tan din ang may-ari ng Infracorp Development Incorporated, ang construction arm ng Alliance Global Group Incorporated. Sila din ang may-ari ng Agile Digital Ventures, Global State Resorts Incorporated, Alliance Global Solutions na siyang nagmamay-ari ng Picaro Online Delivery App. Ito ang kwento ng pag-asa tagumpay ni Andrew Tan, ang batang mahirap na nangarap magkaroon ng maliit na tindahan, subalit ngayon ay siyang nagmamay-ari ng Alliance Global Group na operator ng Megaworld Incorporated, Emperador Brandy at McDonalds sa Pilipinas. Maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa nag-iisang Ed Libre Channel at huwag po natin kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang mga kwento ng tagumpay sa larangan ng pagninegosyo. Hanggang sa muli, maraming salamat po.